Ladies, ito ang mga gawin nyo para mas mapapamahal sa iyo ang karelasyon mong lalaki. Hello guys, alam nyo, ang isang relasyon, ang pagmamahal, kailangan ay meron tayong mga ginagawa dyan para mas napapanatili yung pagmamahalan sa bawat isa. Kapag ito ay napapabayaan, nagiging kampante, doon nagkakaroon ng problema, okay? Parang halaman at hayop yan. Kapag yung halaman, pinabayaan mo, hindi mo na siya nadidiligan, sigurado na yan ay malalanta. Ang hayop naman, kapag hindi mo na yan pinakain, pinainom, siguradong papayat yan hanggang sa matuluyan na. Ganon din ang pagmamahal. Kapag pinabayaan mo, masisira yan, mapupunta sa wala. Kaya ito ang ating topic ngayon, mga gawin mo para mas lalong mapamahal sa iyo ang lalaki. So kung nakaka-relate ka, panoorin mo ito. So eto, number seven, panatilihin ang spark. Wow, spark talaga, no? So ito na yung buhay ninyo bilang magkapareha sa inyong mga pribadong mga silid. Okay? Alam mo na yun. Yan na yung S. Alam mo, yung S na yan talaga, napakahalaga yan sa lalaki at sa babae. Yan talaga yung pinagsasaluhan ninyong dalawa na doon nyo ibinubuhos yung pag-ibig nyo, yung inyong nararamdaman sa bawat isa. Ayan na yung ultimate na talagang nagbibigay ng kasiyahan sa inyong dalawa sa usaping physical. Okay? So, panatilihin yung init, yung spark, yung excitement sa inyong dalawa. Okay? Alam mo na ang mga dapat mong gawin dyan. Madali lang yan. Manood ka sa aking mga previous videos. Napakarami kang pwedeng matutunan po doon. So, ayan po ang number seven. Number six, pag-iwas na magkakaroon ng lamat ang iyong relasyon. So, ito na yung mga bagay-bagay na alam mo na kapag ginawa mo ay magkakaroon ng kasiraan, magkakaroon ng negatibong impact sa inyong relasyon. Alam mo na yon, yung mga panloloko, pagsisinungaling, pagtatago, paglilihim sa lalaki at sa inyong dalawa bilang magkapareha, huwag na huwag niyong gawin ang mga bagay na yan. Kasi maaring sa umpisa ay hindi pa lumalabas or sumisingaw yung mga kabulukan na yan. Pero pagtagal din, ay sisingaw at sisingaw din yan at malalaman din ng kapareha mo. Kapag nalaman na niya ang mga kalokohan na yan, sigurado na sobrang dagok sa partner yan at sigurado na yung pagmamahal din ay bubulusok yan. Sa halip na pagmamahal ay wala na, pagkamuhi at kung ano-anong negatibong pakiramdam towards you ang kanyang mararamdaman. Kaya iwasan, huwag gawin yung mga alam mo na nakakasira sa pagmamahalan ninyong dalawa. Number six.
Number five, ito yung pagkakaroon ng sariling buhay. Meron ka ring mga goals, meron ka ring mga gustong gawin sa buhay. Mahalaga na meron kang mga interest at layunin sa buhay na kahit na wala yung partner mo, ay kaya mong tumayo sa sarili mong mga paa na hindi ka laging nakadepende sa kanya. Ito yung pagiging independent mo. Ang the best dito is eh, magkaroon ka ng uh, pinagkakakitaan, pinagkakaabalahan. Kahit sabihin natin na hindi talaga siya sobrang malaki ang kitaan, ang mahalaga ay busy ka. Nagiging masaya ka sa ginagawa mo at matagumpay sa pinili mong larangan kung saan ikaw ay uh, kumikita rin. Kahit maliit, basta meron kang income or source of income, okay? Kapag ganyan, naa-appreciate lalo ng lalaki yan. Mas mamahalin ka ng lalaki niyan kasi nakikita niya na kahit sa mga maliliit na paraan ay gumagawa ka rin para mismo sa sarili mo, okay? Maganda yan sa isang relasyon. Mas nagiging malapit pa nga kayo kapag ganyan kaysa naman na lahat na lang ay inaasa mo sa lalaki na wala ka nang ginawa kundi humingi at uh, mag-demand ng kung ano-ano sa partner mong lalaki. So ayan po ang number five. Number four, eto yung bigyan mo siya ng espasyo. Ang mga lalaki may mga pagkakataon na gusto rin nilang mapag-isa or gusto nilang makasama yung kanilang mga tropa or simpleng gusto lang maglaro ng basketball o kaya yung nakikita mo na literal na nagiinuman. Yung mga ganyan, yan ay activity ng mga kalalakihan yan, okay? Yung mga paminsan-minsan na ginagawa, okay lang yon. Huwag lang gawing bisyo or huwag madalas. Ganun po yun. So, kapag uh, pinapayagan mo ang partner mo na gawin yung mga gusto niya, yung mga hobbies niya, maglaro ng basketball, kalikutin yung kanyang sasakyan, gumala or tumambay kasama ang kanyang mga kaibigan, paminsan-minsan, payagan mo siya. Kasi ang lalaki, kapag pinayagan mo dyan, sobrang masaya yan, okay? Mas maganda pa nga kapag pinapayagan mo kasi alam mo kung nasaan siya. Kasi kapag hinihigpitan mo yan, sigurado nagagawa ng paraan yan. At siguradong hindi mo alam kung nasaan siya. Yan yung nagsisinungaling na yung lalaki para lang makalusot, makapunta doon sa gusto niyang gawin, di ba? So mas maganda kapag pinapayagan mo. At least alam mo kung ano ang ginagawa niya, kung sino ang mga kasama niya, kung saan siya naroon. Kaysa yung sobrang hinihigpitan mo, madalas dyan nag-uumpisa yung pagsisinungaling at kung ano-ano pang mga gawain na hindi na maganda, okay? Number four. Number three, ito yung pag-aaruga mo sa kanya. Ang mga lalaki, kapag nasa isang relasyon yan, mas lalo nilang nararamdaman ang pagmamahal mo kapag inaalagaan mo siya. So, paano mo ba alagaan ang iyong partner? Simple lang, o di ba? Pagsilbihan mo siya, okay? Ipagluto mo siya. Alam mo, napakahalaga yung may alam ka sa pagluluto. Kung narinig nyo yung kasabihan na the way to a man's heart is through his stomach.
So, may katotohanan talaga yon, okay? So, ano pa ba yung ibang mga pag-aaruga mo? Ito yung mga bagay-bagay na ginagawa mo para sa iyong partner. Paghahanda sa kanyang mga damit, paglalaba, yung simpleng pagtatanong kung okay ka lang, kumusta ka na, yung mga ganon, pag-aaruga at pagpapakita na ikaw ay may care sa iyong partner. Sobrang nakaka-inlove yan sa lalaki kapag uh, nakikita niya na super alaga ang ginagawa mo sa kanya. Yan ang isa sa weakness nila kapag nakikita nila na inaalagaan sila ng kanilang kapareha. Number three. Number two, ito yung ipahayag mo ang pagmamahal mo. Ito yung mga gawain na nagiging malambing ka sa kanya. Yung ipinapakita mo sa mga ginagawa mo na mahal mo ang partner mong lalaki. Yung mga simpleng pagyakap sa kanya, yung paghalik mo sa kanya, sobrang nakakatulong yan sa ikabubuti ng relasyon nyo. Yung pagmamahal natin sa ating mga partner, dapat ipinapakita natin. Hindi yung nananahimik lang tayo, yung wala tayong ginagawang uh, ekspresyon ng ating pagmamahal, huwag pong ganon. Ang pagmamahal natin dapat nakikita at ipinaparamdam natin sa ating kapareha. Okay? So ladies, lambingin mo si partner. Ipakita mo na mahal mo siya. Sabihin mo, bigkasin mo yung mga salitang mahal kita, di ba? I love you. Kapag narinig ng partner mo yan, nako, matutunaw yan sa pagmamahal. Ang lalaki ay ano yan eh, emotional din yan kapag nakakarinig ng mga ganyang matatamis at sobrang mapagmahal na salita. Number two. So, eto, number one, eto, yung magiging tapat ka. Alam mo, sa isang relasyon, mahalaga na nagiging tapat kayo sa bawat isa. Ito yung magiging bukas ka sa inyong mga saloobin. Sinasabi mo yung mga nararamdaman mo sa kanya. Huwag kang magtikis ng mga damdamin na hindi maganda sa iyo. Maging open kayo sa komunikasyon nyo sa bawat isa. So, yung pagiging tapat, ito rin yung mga gawain na magaganda. Sa usaping relasyon, pagiging tapat mo, yung ikaw ay nagiging honest sa partner mo, hindi mo siya niloloko, at hindi ka nagsisinungaling, sigurado na yung pagmamahalan nyo ay tatagal yan. Pero kapag nahaluan na yan ng kalokohan, ng mga kasinungalingan, pabulusok na ang relasyon nyo hanggang sa mawala na yung pagmamahal. Isa yan sa dapat mong gawin para mas mamahalin ka ng lalaki. Number one. So, ayan po ang ilan sa mga pwede mong gawin para mas mamahalin ka ng lalaki. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.